Halika, halika nga dito, ha?
Ah, aray! Aray, tita, ano po bang problema?
O bakit? Masakit? Ha? Kulang na lang sirain mo ang pamilya ko, di ba?
Ha? Tita, ano po ibig niyong sabihin?
Oh, bakit? Di ba ikaw ang nag-chat sa afam ko? Ha? Huwag mo naman sabihin si Kumare, eh, in good terms naman kami.
Tita, hindi ko po kayo maintindihan.
Hmm. Grabe ah. Nagabi na kayo ni Mami ah. Tsaka ang dami niyo pang dalang paper bags ah.
Ito kasi si tita eh, nagagalit pag di ako pumipili sa tinuturo niya.
Ikaw, Mami ah. Ni-spoil mo masyado yung asawa ko.
Oo naman, dapat lang. Mahal kaya ito ng uniko iho ko.
Sus! Baka mamaya niyan, mas anak niyo pa siya.
Ito naman si Ian, nagsiselos pa.
Hindi, joke lang. Siyempre masaya ako nagkakasundo yung dalawang babae sa buhay ko, no? Di ka nga kayo dito? <laughs> Ah, wait lang. Eh, paano naman ako? Ano pasalubong niyo sa akin?
Sorry na. Eh, umorder ka na lang, nak, ha? Love ka naman namin eh. Love you na. Halika, punta tayo sa kwarto. Sukatin natin to. Bye!
Grabe naman kayo sa akin.
Ay, salamat makakapagpahinga na rin ako. Diyos ko, lahat ng binigay ko, tinanggap. Akala mo naman, gustong gusto ko siya. Buwisit na babae yun.
Ah, mahal, nakabook na pala ako ng condo malapit dun sa reception ng kasal.
Ganun ba? At least mabuti naman, hindi na tayo mahirapan mag-travel.
Mabuti nga kamo at meron pang bakante kasi ma- madalas fully book dun sa condo na yun eh.
Ah, mahal, wait lang ah. Tumatawag lang yung boss ko.
Ah, sige lang.
Kaya,
Po.
ano yung narinig ko na sa condo daw tayo mag-stay?
Ah, o, o, opo tita, dun po sa condo na malapit po dun sa reception.
Eh, ba, malapit lang naman yung reception sa bahay niyo.
Mhm. Op, op, opo.
Oh, eh bakit doon pa tayo mag-stay sa condo?
Eh, tita, hindi po kasi tayo kasya sa bahay.
Ha? Ano hindi kasya eh? Eh ako lang naman tsaka si Ian ang dadagdag.
Eh, masikip na po kasi, tsaka nandun din po kasi yung kuya ko, tsaka po yung asawa niya.
Masikip. Eh, para namang kinahihiya mo tong pamilyang to at saka ang anak ko ah.
Tita, hindi naman po sa ganun.
Alam mo, Eya, ikaw tinanggap kita dito sa bahay ko eh. Pero bakit kami? Hindi mo kami madala doon sa bahay niyo. Tsaka isa pa, ano yung sinasabi mo? Kuya mo? Ha? Nandun ang asawa ng kuya mo. Pero tong anak ko, hindi mo madala-dala doon at mapakilala doon sa bahay niyo, ha?
Tita, hindi naman po ganun yung, yung ibig ko pong sabihin.
Alam mo, eh, ikaw din eh. Ang kapal ng mukha mo. Lahat ng luho mo, lahat ng gamit mo. Ako ang bumili, di ba? Dahil sa anak ko. Bakit? Ano ba ang napatunayan mo na, ha?
Mami? Mami?
Ay, na.
Oh, diyan ka pala, Mami. Ah, tapos ka na po ba mag-impake?
Ah, oo. At saka pumunta lang ako dito para tulungan ko sana si Eya kung tapos na mag-impake. Eh, kaya lang sabi niya tapos na daw. O, paano? Punta na ako sa kwarto, ha? Papahinga na ako. Magpahinga na rin kayong dalawa. Maaga pa ang flight natin bukas, ha?
Sige po, Mami. Good night, Mami.
Mwah. Good night.
Good night. Mahal, okay ka na? Mm.
Dito, halika nga dito, ha?
Ah, aray! Aray, tita, ano po bang problema?
O bakit? Masakit? Ha? Kulang na lang sirain mo ang pamilya ko, di ba?
Ha? Tita, ano po ibig niyong sabihin?
Oh, bakit? Di ba ikaw ang nag-chat sa afam ko? Ha? Huwag mo naman sabihin si Kumare, eh, in good terms naman kami.
Tita, hindi ko po kayo maintindihan.
Alam mo ikaw, kaya ayoko sa'yo eh. Ang plastic mo. Yung una, anak ko. Ngayon naman, ang afam ko. Bakit? Kulang pa bang binibigay sa'yo ng anak ko?
Teka, tita. Pagbibintang na po ata yung ginagawa niyo ah.
Totoo naman talaga eh. 'Di ba? Pera lang ng anak ko ang gusto mo. Kaya ka dikit ng dikit. Paano kasi, isa kang dukha! Dukha!
Ma, ano ba? Tama na nga yan!
Ay, kanina ka pa ba dyan, anak? Ah, o sige, nandito ka na rin naman eh. Isasabihin ko na sa'yo lahat, ikukwento ko na. Para malaman mo. Paano kasi ang asawa mo eh? Siniraan ako sa afam ko. Paano kasi? Halatang halata naman na interesado siya doon. Pag, lalo na pag nag-chat kami.
Tita, alam niyo pong hindi po totoo yan. Huwag po kayong gumawa ng kwento.
Ah, ngayon ako pa gumagawa ng kwento. Ikaw nga eh. Una, anak ko. Pangalawa, yung afam ko. O, di ba? Kaya ka nga dikit ng dikit sa anak ko eh. Paano kasi gusto mong mamuhay ng maganda at masaya? Paano kasi dukha ka?
Ma, tama na nga yan!
Bakit anak? Ano? Ngayon, siya pa ang kakampihan mo?
Oh! Hindi dahil sa asawa ko siya, ma. Kundi dahil sa ugali mong pagbibintang mo sa kanya. Yung afam mo? Ayun! Nahuli kong kachat ni Tita Edna. Kaya huwag na huwag mong pagbibintangan yung asawa ko sa mga bagay na di niya kayang gawin. Alam mo, ma, tama nga sila eh. Hindi pwede maniraan sa isang bubong yung asawa at saka magulang. Kaya huwag kang mag-alala, ma. Aalis na kami dito. Tara na, mahal.
Anak! Anak, huwag mo ko iwan dito mag-isa. Sorry na. Anak!
Teka, mahal. Parang masyado naman ata itong bigla ang pag-alis natin. Saan pala tayo lilipat?
Ah, Sorry, mahal ah. Dapat next week ko pa sasabihin sa'yo eh. Para birthday surprise ko sana.
Sorry?
Ah, may bahay na tayo.
Totoo ba yan? Hindi yan joke?
Hindi joke to. Kasi tapos na tayo ikasal. May bahay na tayo. Next project naman natin, bubuo na tayo ng pamilya.
Eh, ma eh, mahal, paano naman yung mommy mo?
Just, huwag mo isipin si Mami. Marirealize siya din yung mga kasalanan ginawa niya sa'yo.
Mama's boy ka talaga, no?
Thank you, mahal ah. Thank you kasi hindi ka nagtanim ng galit sa mami ko. Alam mo naman, di ko din naman matitiis yun eh.
Wala yun, mahal. Siyempre, mommy mo pa din yun.
I love you, mahal.
I love you too, mahal.
Ah, dito. Salamat to marami ha.
Mm, Salamat. Ang mga magulang ay hindi dapat maging hadlang sa pamilyang gustong buuin ng kanilang mga anak dahil ito ay isang parte ng kanilang kinabukasan na kung saan ay kanyang kakapitan para bumuo ng pangarap.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy One,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasi saya Sa bawat tulog at galaw Magkasama tayong lahat TBON Manila, walang pag-aalilangan.